Los Angeles Lakers kukunin si Bismack Biyombo para maging backup center ni Jaxson Hayes. Pero bago yan, matapos ang All-Star Game, magkakaroon na ng tatlong araw na rest day ang lahat ng N B A players bago muling ipagpatuloy ang regular season. Gayunpaman, iba naman ang sitwasyon para sa Los Angeles Lakers at Charlotte Hornets. Sa halip na tatlong araw, dalawang araw lamang ang kanilang pahinga dahil gaganapin na sa February twenty ang napospone nilang laban bunsod ng wildfire na nangyari sa Los Angeles. Hindi naman itinuturing na malaking issue ito para sa Lakers. Ayon sa mga ulat, posibleng makabalik na din naman ang ilang manlalaro na nagtamo ng injury sa nakaraang mga laro. Kabilang dito sina Dorian Finney-Smith, Gabe Vincent at Jaxson Hayes na nagkaroon ng facial injury. Base sa mga insider ng koponan, hindi naman malubha ang tinamong pinsala ni Hayes kaya opisyal na siyang makakabalik bilang starting center. Kasama niya sa first five sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Luka Doncic at Lebron James. Malaki ang ginawang adjustment ni Coach J J Redick upang gumana ang lineup na ito. Naging focus niya ang tamang ball distribution at defensive rotations upang hindi magkabuhol-buhol ang galaw ng koponan. Gayunpaman, may mga kritiko pa ring duda sa kakayahan ng Lakers na magtagumpay gamit ang kanilang kasalukuyang sistema. Isa sa mga matinding nagdududa ay si Draymond Green ng Golden State Warriors. Matapang niyang sinabi na hindi raw magtatagumpay ang superstar duo ng Lakers dahil pareho silang ball dominant. Sa kanyang pananaw, maaapektuhan nito ang natural na daloy ng kanilang laro at kalaunan ay magiging sanhi ng pagbagsak ng kanilang performance. Sa kabila ng mga pangamba at negatibong komento, nananatiling positibo ang Lakers. Umaasa silang magiging maayos ang pagbabalik ng kanilang mga injured players at magtutuloy-tuloy ang kanilang momentum sa nalalabing bahagi ng season. Samantala, dahil sa narescind na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Charlotte Hornets para kay Mark Williams at Dalton Knecht, nagbigay na ng pahayag si N B A Commissioner Adam Silver tungkol dito. Ayon sa kanya, hindi pa rin nagpa-file ng official protest ang Hornets laban sa Lakers kaugnay ng nasabing trade. Ito ay matapos ang ulat ni Shams Charania na tumawag na umano ang Hornets sa mga opisyal ng liga upang ihain ang kanilang petisyon. Habang wala pang opisyal na protesta, nananatiling nasa Lakers si Dalton Knecht at si Mark Williams naman ay nananatiling bahagi ng Hornets, bagamat hindi pa rin siya nagpapakita sa koponan. Ayon din kay Mark Stein, si Luka Doncic na nag-request ng isa pang sentro ay nauunawaan na maaaring kailanganin niyang maghintay hanggang off-season para makakuha ng legit na big man. Naging positibo naman ang meeting ni Luka at Lakers G M Rob Pelinka kung paano bubuuin ang roster ng Lakers sa hinaharap. Sa ngayon, nakuha ng Lakers si Alex Len bilang karagdagang sentro. Sa ngayon, patuloy pa ring naghahanap ng isang rim protector ang Lakers sa free agency. Batay sa mga ulat, hinihintay ng Lakers ang pagtatapos ng ten-day contract ni Bismack Biyombo sa San Antonio Spurs. Posible siyang idagdag sa roster alinman sa isa pang ten-day contract o para sa natitirang bahagi ng season. Noong nakaraang taon sa Memphis, nag-average si Biyombo ng five point Rebounds, one block at fifty-six percent shooting sa loob ng twenty-three minutes bawat laro. Kung sakaling ituloy ng Lakers ang pagkuha kay Biyombo, siya nga ang siguradong magiging backup center ng Lakers at si Alex Len naman ang magiging third option na center. O posibleng i-waive nila itong sina Alex Len dahil kailangan din nilang magbawas ng isang manlalaro. At batay sa kasalukuyang roster, ang mga posibleng mabitawan ay sina Markieff Morris, si Cam Reddish at kasama na itong si Alex Len.